So ayan mga idol, no, uh, magandang araw po sa inyo lahat. Bali ngayon mga idol ay uh, mag-uumpisa ulit ako sa paghukay ng buhangin mga idol or lupa. Ayan. So bali magpapatag ulit ako mga idol, no. Ayan mga idol. Bali ay uh, prepare ko na yung pala mga idol, no. Tsaka yung timba na gagamitin natin sa paghakot. Ayan mga idol. Uh, pero bago ang lahat mga idol, uh, please uh, subscribe to my YouTube channel. And paki-follow na rin po sa Facebook page ko. Same rin po yung uh, channel ko mga idol, no? Oliver Rentillosa. Ayan. So ayan, dumating yung pangalawa kong anak mga idol, tinulungan ako. Kaya sobrang tuwa ako mga idol dahil may katuwang na ako sa paghakot ng buhangin or lupa. At hindi naman gaanong kalayuan mga idol yung pinagbabaan namin ng lupa. Kaya medyo hindi gaanong hirap. So ayan mga idol, no, balik kanya-kanya kaming pala. Bali siya muna ang unang nagpala. Ayan mga idol. Para medyo mabilis yung uh, paghakot. Ayan mga idol, parang gabundok yung hakutin namin na lupa. Ayan mga idol, no. So ayan mga idol, ay uh, talaga namang nakakatuwa na tinutulungan ako ng anak ko. Yan yung pangalawa kong anak mga idol. Wala kasi dito yung panganay ko mga idol, may trabaho na. Si Catherine Rentillosa. Tapos na kasi sila nag-practice teaching mga idol. Kaya ang ginawa niya, uh, nag pumasok muna siya sa trabaho. So ayan mga idol, no, yung nakikita nyong uh, kubo dyan sa baba, dyan po kami tumira. So ayan mga idol, uh, maraming salamat sa walang sawa ninyong pagsuporta sa channel ko at sa page ko. Hanggang dito na lang, maraming salamat po sa inyong lahat. God bless to all of you. Bye-bye mga idol.